Yan. Nag-uumpisa na po tayong umakyat sa Mount Arayat. At syempre ako yung nahuhuli at ito sila oh. Sila Led at si Brendell yung nauuna. Ayan. Ayan si Led oh.
Daan-daanan niya.
Ito yung mga daanan. Uy.
Kaya?
Oh, sige ba? Grabe. Ganito pala dito.
Madulas din dyan, Brad, pag umuulan.
Kaya ko pa. Yan, kung nakikita nyo po, paakyat po tayo ng Mount Arayat. At kami tatlo lang po yung umaakyat. Kaya sana. Uy, medyo madulas pala dito. Lagi nyo titingnan yung dinadaanan nyo. Kung napapansin nyo po, medyo basa po yung lumang dinadaanan natin. Kasi <laughs> umuulan, di ba? Kaya ayun. At ayun po si Brendell at si Led pa rin.
Nagkukwento, humihinga.
Taas na natin, pare, oh. Ayan, tignan mo doon, taas na natin, oh.
Wow, ayun o.
Picture mo, Nani.
O, sige ba? Yan.
Diyan ka, picture mo din.
Sige. Yan o, yan na po yung makikita natin.